Napili ng P N P CHIEF. Hmm. Sino yun? Hayaan mo na lang po yun. Ah, si P B B M daw may napili ng P N P CHIEF. Hmm. So, sino nga ba itong P N P CHIEF na to? Hmm. Hala! Ito na, mga kababayan. May napili na daw si Pangulong Bongbong Marcos. O, ito, P B B M may napili ng susunod na P N P CHIEF ayon kay D I L G Secretary Jonvic Remulla.
Lea, may nabanggit na ba si ah, Secretary ah, Jonvic Remulla kung ano yung ah, katangian ng napili ng Pangulo na susunod na ah, Chief P N P?
Hmm.
Magandang tanghali sa iyo, Aga. Excellent. Very qualified, very dynamic at may good track record. Ganito inilarawan ni D I L G Secretary Jonvic Remulla ang susunod na pinuno ng pambansang pulisya. Ayon kay Secretary Remulla, may napili na ang Pangulo, subalit tumanggi ito ang pangalanan nito. Kaya na lamang daw ng Pangulo mag-anunsyo nito sa mga darating na linggo. Samantala, Aga, sa kagustuhan ng Pangulo na maramdaman ng taong bayan ang presensya ng mga pulis sa lansangan, dinagdagan ng N C R P O ang kanilang deployment sa Metro Manila. Mula sa sampung libong pulis, ginawa itong ten thousand five hundred na mag-duty twenty-four seven mula sa headquarters ng National Capital Region Police Office. Pero sa kabuuan, nasa twenty-one thousand ang deployment ng N C R P O sa buong Kamaynilaan.
Hala.
Alas kwatro ng umaga-aga, isinagawa ang send-off ceremony kanina sa Camp Bagong Diwa, Taguig. <clears throat> At sinundan ng inspeksyon ni N C R P O Director Police Major General Anthony Aberin kasama si Secretary Remulla.
Inubo yung reporter.
Pinunta ng mga ito ang M R T stations at mga matataong lugar sa Kalakhang, Maynila upang silipin ang ginagawang pagbabantay ng mga pulis. Ayon kay General Aberin, layo nito na masigurong hindi umaalis sa kanilang pwesto ang mga pulis na nakadeploy. Sinabi naman ni Secretary Remulla na bagamat bumaba ang krimen, hindi ito nararamdaman ng taong bayan kaya dapat na makita ang presensya ng mga pulis sa lansangan. Ang intensified or recalibrated uh, police visibility ay planong isagawa hindi lamang dito sa Metro Manila, kundi sa iba pang rehiyon sa bansa. Aga? Aga?
Maraming salamat, Lea Ilagan.
Ah, narinig nyo mga kababayan. Yung pulis daw na napili ni Pangulong Bongbong Marcos bilang bagong P N P CHIEF, very qualified, very magaling, very maayos at merong napatunayan. Hindi ba ito si General Torre, <laughs> mga kababayan? Nako, pag si General Torre ang naging P N P CHIEF. Nako, sabi nga ni Mark Ramos, boss amo, sir, madam.
Mga boss amo, sir, madam. Ah, <laughs> naku, hindi na makakatakbo si Bato nito. Mm-mm. So eto, mga kababayan, sunod nating uh, anuhin kay D I L G Secretary Remulla kung sino nga ba itong napili ni P B B M na P N P Chief. Sabi ko nga sa inyo, galit na galit si Bato dito eh. Mm-mm. Kay General Torre. Ah, eto, mga kababayan.
Samantala, may napili ng susunod na P N P Chief si Pangulong Bongbong Marcos. Detalye po tayo sa ulat on the spot ni Jun Veneracion. June?
Kung sino yan, Connie, malalaman daw ng publiko sa susunod na dalawang linggo, sabi ni Interior and Local Government Secretary Jonvic Remulla. Ayon kay Secretary Remulla, nag-usap na sila ng Pangulo at sa pag-uusap na iyon ay may napili na raw na kapalit ni P N P Chief Rommel Francisco Marbil na ang term extension ay magtatapos sa June seven. Sabi ni Remulla, excellent choice, very qualified, at merong good track record ang uupong thirty-first P N P Chief. Hintay na lang daw ang gagawing anunsyo ng Pangulo. Mangyayari ang palitan sa P N P sa gitna ng mga gagawing pagbabago sa paglaban sa kriminalidad.
Kaya nga Ma'am Ruth Perez eh.
Sabi ni Remulla, target nila ang three-minute response time sa buong Metro Manila. Bubuhusan daw ito ng kagamitan para matupad. Ang pagpapatupad ng three-minute response time ay magiging sukatan daw ng promotion at career growth ng mga commander. Gagawin na rin daw unified ang nine one one. Tatanggalin na raw ang iba't ibang emergency hotline ng mga local government unit para iisang nine one one na lang ang tatawagan ng publiko. Ang rollout ng Unified nine one one ay gagawin sa July sa Metro Manila, Region seven, one at uh, Bangsamoro Autonomous Region. Kailangan maramdaman ng publiko na ligtas sila dahil yun ang pinakamahalagang sukatan kung epektibo ang ginagawa ng mga pulis at hindi ang mga numero tungkol sa crime solution. Balik sa Connie.
Maraming salamat, Jun Veneracion.
Mm. G M A News yun ha, mga kababayan. Oh, eto na. Kung sakali man, mga kababayan, si General Torre ang P N P Chief, no? Tapos ang magiging D I L G Secretary, si Senador Antonio Trillanes. My God, <laughs> mga kababayan, talagang, <laughs> naku mga D D S, mag-iiyakan talaga kayo. Pag si Trillanes ang maging D I L G, eto ah, hindi po ako, hindi po nanggaling sa akin ang confirmation na si Senator Antonio Trillanes ang magiging D I L G Secretary kapalit kay Remulla. Ngunit, narinig ko po kasi. Meron po akong source at galing mismo sa kanya. Antayin nyo na lang.
Hindi ko sinabing totoo, pero para sa akin, siya po kasi ang narinig ko na si C I D, uh, si, si D I L G Secretary Remulla ay papalitan ni Trillanes. Uh, basta antayin na lang po natin, huwag nating pangunahan, which is yan po ay allegedly pa lang naman. Sabi-sabi pa lang, chismis pa lang. Uh, huwag po muna kayong maniwala, no? Bali-balita lang. Pero yun ang narinig ko ha. O, ngayon, kung sakali man si General Torre ang P N P Chief at si Trillanes ang D I L G Secretary, ay talaga namang sisikip ng sisikip ang mga D D S. Talaga namang, ay Diyos ko pulong, asawa ni Sara, Bongo, palapit ng palapit na ang hatol sa inyo. Alam niyo, marami pang misyon si Trillanes sa buhay. Actually, noon pa naman sana yan. Kung sakaling kunin si Trillanes ni PNoy bilang D I L G, tanggap naman niya. Ang problema lang kasi mga kababayan, ang kinuha niya ay si Mar Roxas. Oh, so ngayon, kapag nagtandem itong sundalo na Magdalo at Torre na walang kinakatakutan, naku po mga kababayan, parang mababalik yata yung pagiging Ramos. Alam niyo si Ramos at si Lacson, yan yung mga magagaling na pulis noon. Kapag yan nagsanib puwersa si Torre at si ano, Trillanes, babalik ang Ramos at Lacson. Alam niyo naman si Ping Lacson kung ano ang ginawa at alam niyo din kung gaano kagaling sa taktika sa paghuli si Ramos. Nakita niyo naman si Ramos kapag magsuot ng sombrero, yung puro star, yung tadtad ng star, yung ulo. Oo, eh, buhay pa ba si Ramos? Hmm. Yun mga kababayan, mahirapan talaga ang mga D D S. Sabi ko sa inyo, hanggang iyak tawa talaga kayo sa gagawin ninyo. Naku, sabi ko pa naman yung karanasan ni Trillanes na pambababoy ng mga D D S, yung karanasan ni General Torre na pambababoy ng mga D D S, hindi maipinta-pinta. Alam nyo na. <laughs> Mga kababayan ha, o, ako nagsabi lang. Ako nagsabi lang kung ano yung aking naririnig sa balita. Ako nagbe-base lang sa aking mga napapanood. Na which is mula po yan sa G M A at sa A B S C B N News. Oo, na meron daw napili si Pangulong Bongbong Marcos na bagong ipalit sa P N P Chief. Mm. Diba? Oo. Ma'am Chai, may love shoutout po sa First for First Squad Forever. Ayan. And kay Ma'am Kalapini T V. Ayan. So ito na, mga kababayan. Tapos na siguro tayo dyan.